Hello, Lakwatseras! Eto na yung gala ko with Beshies. Let's go to Tagaytay! And we're here na nga sa Papa Bolo. Si Beshi Bird yung nag-video sa amin. And si Beshi Dar, ayan, kasama ko sa loob. Hindi pa kami makapag-decide kung saan kami uupo. Until, sabi namin doon na lang kami sa parang beehive. Diyan lang kami sa baba. Napansin ko lang, Team Ribbon pala kami that day ni Besh. Si Beshi Dar na nga yung unang umupo kasi syempre siya yung manlilibre. Thanks, Besh! Balikbayan yarn! Medyo matagal yung service dito. Ito na yung in-order namin. 3 cup of rice, goto bulalo, and seafood platter. Yung goto bulalo na order namin, parang ikaw, hindi masyadong hot. <laughs> Charing! So ayan, kumain na nga kami at inuna ko na yung soup. Masarap naman siya, pero yung seafood platter, deads din. Hindi siya hot. May brewery din dito, kaya nag-order kami ng beer. Sa next video ko na lang po ipakita sa inyo. Bye!